Hello mga ka-viewers, kumusta po kayo? Nanggaling na nga po tayo sa English Falls at sa Visitor Center Lookout Area.
Ang camping nga po pala natin ay alas dos pa. Ay may rules po sila doon na kung ang ibinook mo ay alas dos, dapat ang check-in alas dos talaga. Kaya ang gagawin po natin, manananghalian muna tayo sa isang malapit sa grocery store para makabili na nga rin ng ibang kailangan na dadalhin sa camping site.
Palipas oras na nga rin pala dito pagkatapos ng tanghalian habang naghihintay ng alas dos. Nakabili nga pala tayo ng kahoy para sa bonfire mamaya. Ayan, on the way na po tayo sa camping site.
Medyo nag-worry po tayo dito. Gawa ng yung kasama natin sa una ay hindi makapasok. Ay hindi magkaigi ang pag scan kahit paulit-ulit na. Ayun pala, ibang ticket ang ini-scan. Kaya masaya lahat kami. Kaya sabi ko sa asawa ko ay pag-igihi at baka resibo ng grocery store ang mai-scan mo. <laughs> Ayan, nakapasok na po tayo ng Cypress Lake Campground. Hahanapin na po natin ang area natin.
Ayan, nakita na po natin ang ating spot. Magsisimula na po tayo mag-set up ng ating tent. Pagkatapos po mag-set up ng tent, ay ang pagluluto naman ng ating hinarap.
twenty-four karat gold yan.
Hawakan mo dun sa dulo. Baka bitawan mo eh.
Dito, dito mo hawakan.
Gaganyan mo. Yan.
Woo!
Happy New Year! Umalis.
A whole app just for streaming music, uninterrupted. Oh. Later, baby. After this, after this, okay?
It's gonna take a long time.
You have to wait.
Ayan, at pagkatapos pong kumain at uminom ng kauntian, ay nagkayayaan maglakad-lakad.
Medyo malayo-layo rin ho talaga, pero enjoy naman po sa paglalakad. Ayan, at wag nga daw po tayo tatalon mula sa twenty-five foot cliff. Dahil ang speed mo noon ay forty kilometers per hour, pagbagsak mo sa tubig ay parang concrete na rin ang nahit mo. Ganyan din daw pag nahit ka ng isang sasakyan na ang speed ay forty kilometers per hour. Parang tinutukso talaga ako ng mga upuan dito.
Nako, dyan po tayo bababa. Nakakatakot.
Papa, delikado ha.
Pero iba pinag-swimming, eh, inano nila yung ibang tao, tinawid nila yan sa kabila.
Wait, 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 babe, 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 babe! Hindi siya pwedeng mauna.
Oo, hindi namin na, hindi na namin inano.
Banda doon, up, ah, doon pa.
Nag-swimming sila, papa. Nag-swimming sila, papa, ganito. Tinawid nila yan.
Oo. Ang daming tao dito eh.
Hindi na namin kaya, sabi ko. Dito na lang kami bumaba. Although medyo delikado.
Tara.
Dahan-dahan ha. Dahan-dahan kayo ha.
Ang daming tao.
Ang hirap ng pagbaba. Kailangan talaga maingat.
Dito nag-swimming pababa.
Puntahan natin bukas.
Gano'n kami. Nag-trail kami. Inano namin, binaba namin. Pero yung iba, binabag, binabagtas na lang papunta ron. Yung delikado. Ayaw ko. Oo.
Oh, pre.
Papa!
Parang may bumubulong pa. <laughs> May mga nabulong pa?
Hanggang ngayon, meron pa rin?
Ang linaw ng tubig. Hindi pa po ito yung pupuntahan nating grotto. Napadaan lang po tayo dito. Parang nag-iisip pa ang mga kasama natin kung magsuswimming dahil napakalamig ng tubig. Ayan, at hindi rin talaga natanggihan ang lamig ng tubig.
Al Lalamigin siya agad pag umahon.
Aba, ay talaga may napapasigaw sa lamig ng tubig eh.
Ma, I want to swim. I want to swim.
Ako hindi makapag-swimming eh. Dahil gagaya si Brenmar ay malamig. Tama na sa kanya ang hanggang tuhod.
Eh, hagis mo nga yung tsinelas.
Brenmar! No, Brenmar, Brenmar.
Kung mahirap ang pagbaba, ay ang hirap din ang pag-akyat. Gumagabi na, kaya bukas na lang tayo pupunta sa grotto. Doon na lang tayo magsuswimming. Ay napakaganda at napakalinaw daw ng tubig doon. Nagising ako ng alas tres ng madaling araw, ang lakas ng ulan. Inaabangan ko nga palang dumating ang bear. Tingnan natin mamaya kung bibisita sila para kumuha ng pagkain. Teka, may kumakalampag na sa labas. Baka yun na ang bear. Tingnan natin. Ay, ano yun?
Hala, nabuksan na ang cooler. May nakuhang pagkain. Ayun. Ay, raccoon pala ang bumisita, hindi bear. Ang plano po sana natin kinaumagahan ay dalawa pa ang ating pupuntahan, isa na dun ay ang grotto. At pagka-check out sa hapon, ang plano ay pupunta sana ng Blue Mountain dahil wala nang one hour ang biyahe papunta doon. Kaya lang hindi tumitigil ang ulan, kaya pauwi na rin tayo. At ang magutom ay nagkita-kita na lang sa daan para bumili sa McDonald's. Eh, four hours drive nga pala mula doon sa Bruce Peninsula hanggang sa downtown Toronto. Kaya kailangan talaga hindi ka gugutumin. Mabuti na lang po pinagbigyan ng magandang weather ng Saturday at Sunday. Monday na umulan, kaya not bad na rin. Tsaka marami na rin naman tayong napuntahan. Sana po nag-enjoy kayo sa panonood. Abangan nyo po yung last part ng Bruce Peninsula dahil ipapakita ko po sa inyo ang kagandahan sa papasok ng downtown Toronto. Hanggang sa muli, bye-bye!